Sa mga mahilig pumunta sa Chinatown, Binondo, Manila, alam nyo ba merong bagong food trip dito na talaga namang masarap? Ito nga pala yung ZhengXin Chicken Steak. At alam nyo ba na meron na itong fifteen thousand stores sa China?
At
Ito din daw yung kinukonsider nilang Jollibee sa China. Located nga pala ito sa five four eight Tomas Mapua Street. Katapat lang siya halos ng David's Tea House. Kapag nasa Ongpin ka na nga or yung sa bilihan ng mga gold, maglalakad ka na lang ng kaunti. Kaya naman sa mga gutom after bumili ng gold sa Ongpin, nako, dito kayo perfect na kumain kasi maayos naman yung lugar niya at malamig pa. Pagdating naman sa presyo ng pagkain, meron ditong nag-i-start sa sixty-five pesos.
Actually,
Actually, very overwhelming nga yung menu nila kasi marami ka talagang pagpipilian. Meron nga silang fries, may chicken wings, may chicken legs, may chicken skewers at iba't iba pa. Meron din pala sila ditong chicken burger, shrimp burger at marami pang ang iba. Meron din sila ditong mga mix and match na two hundred pesos per two hundred fifty grams. At meron din silang iba't ibang klase ng mga inumin. Syempre, hindi ko na nga pinalagpas itong bestseller nila na chicken chops. Nakakatuwa yung itsura niya kasi heart shape nga ito at alam nyo ba, one hundred eighty pesos lang to per piece. At merong six options para sa kanyang flavor. Grabe at halos kasing laki nga ito ng aking mukha. Hindi ko pala muna pinachop yung una kong order niya. At hindi rin ako nagpalagay ng mga seasoning. At in fairness, malasa at masarap naman siya. Umorder pa nga ako ng isang buo at this time pinachop ko na siya at yung flavor na kinuha ko ay yung cumin. Nasarapan nga ako kaya naman sabi ko sa kanila i-try na namin. Sa lahat nga ng nakain ko dito, ito talaga yung pinakamasarap. Kaya naman i-rate ko to ng nine point five. Meron din pala silang iba't ibang klase ng barbecue dito. Meron ngang mini at meron yung regular size. Hindi lang pala chicken yung available nila dito kasi meron din silang squid, beef at saka duck. Actually, mas marami ngayon nag-order sa kanila dito sa may Food Panda. Dahil nga nung nag-dine-in kami dito, mayat maya yung dating ng iba't ibang mga riders. Kaya naman, tinry ko na rin itong wings on stick. Ito naman bibigyan ko ng eight out of ten. Next ko naman tinikman itong chicken gizzard barbecue. Ito naman ay malasa din siya. At kung i-rate ko din ito, bibigyan ko rin siya ng eight out of ten. Nahirapan lang siguro ako nguyain dahil nga naka-braces ako. Tinry nga din namin itong mga side dishes nila. Inuna ko pala itong chicken nuggets with black pepper at for me, eight out of ten lang din siya. Next ko naman tinry itong fried fresh milk pudding. Masarap din ito at matamis-tamis siya ng kaunti. Perfect nga rin itong pangbalanse lalo na kapag maalat ang iyong nakain. At bibigyan ko rin pala to ng eight out of ten. Ito naman yung isa sa mga nagustuhan kong side dish. Ito nga pala yung sweet potato taro ball. Ito nga ay masarap din at hindi siya ganun kalagkit. Next ko rin naman na tinry itong fried sweet banana. Sa mga mahihilig sa saging dyan, talagang malalasahan mo dito yung saging. Next naman itong crispy chicken popcorn ang aking sinubukan. Maliliit nga lang yung cut nito at grabe, halos ako na nga ang nakaubos niyan. Kasi malasa nga talaga ito. Natuwa nga rin ako sa Coke nila dito, though it's the same Coke na nasa inkan sa atin. Itong mga calamares nga ay malasa din. At yan nga pala yung una kong naubos. Iba yung lasa niya kumpara sa nabibili natin dyan sa labas na tig three pesos or five pesos ang isa. Ayan nga, ini-explain ko sa kanila na in fairness, masarap yung calamares. Ganito nga pala yung nasa loob ng fried sweet banana. Itong chicken strips with black pepper yung pinaka-favorite ko sa lahat kasi masarap talaga siya at ten out of ten yung ibibigay ko. Itong mga sumunod ko naman na kinain ay bago lang sa aking paningin.
Tinry ko nga muna ito at ito naman ay lasang pusit at kung i-rate ko naman to, bibigyan ko lang to ng seven out of ten kasi hindi ako familiar kung anong lasa talaga niya. Next kong kinain itong Big Gluten Barbecue at for me, iba rin talaga yung lasa niya kasi first time ko lang din kumain ito. At ito nga ay bibigyan ko ng seven point five out of ten. Kaya naman kung naghahanap din kayo ng makakainan sa may Chinatown, naku, punta na lang po kayo dito. Basta pag may nakita kayong malaking manok, ito na nga yun.
To. N.
Anyway, nag-take out na rin pala kami dito para nga may kainin kami pag nag-movie marathon kami pag uwi sa bahay.
Natuwa
Tuwa din naman ako dahil na-meet ko yung mga owners. At natuwa ako sa babae dyan kasi ang galing niya magtagalog. O siya, ayan na rin muna for today.
Og.
Bye-bye!